Ipinagbabawal nga ba sa Biblia ang pag-inom ng alak? Marami po ang nagkakaroon ng diskusyon tungkol dito sa pag-inom ng alak, kung ipinagbabawal nga ba o hindi ang pag-inom ng alak. Mababasa po natin sa Biblia na ang sinasabi sa kasulatan ay huwag kang maglalasing. So, ibig sabihin, ang ipinagbawal ay yung paglalasing, hindi po yung pag-inom ng alak. Bakit ko po nasabi? Dahil mismo ang ating Panginoong Hesukristo ay gumawa ng alak para mapainom sa mga bisita dun sa kasalan na pinuntahan niya. Pangalawa, ang sabi ng mga Pariseo at saserdote na si Kristo ay nakikisama sa mga manginginom. Ibig sabihin, umiinom po si Jesus Christ, pero hindi siya naglalasing. Dahil ang nakasulat po, huwag kang maglalasing dahil ang paglalasing ay nakasisira sa iyong katawan at bagkus ay mapuspos tayo ng Espiritu Santo. So, ganun po ang nakasulat. Ang paglalasing po ay ang pinagbabawal niya, no? O sinasabi niyang huwag mong gawin. Dahil pag nasira po ang katawan natin, ang katawan po natin ay templo ng Diyos ayon din sa kasulatan. Pangalawa, si San Pablo po ay pinayuhan si Tomas na paminsan-minsan ay uminom din ng alak dahil mahina ang sikmura ni Tomas. No? Kung maalala po natin, kung tayo nagbabasa ng Biblia, mababasa natin na si Peter ay nagpagaling din ng may sakit. No? Ibig sabihin, ng mga apostol ay may kakayahang magpagaling ng mga karamdaman. Maaari namang gamutin ni San Pablo ang sakit sa tiyan ni Tomas, pero bakit niya pinayuhan na paminsan-minsan ay mag-inom ng alak para makatulong ito sa sikmura po ni Tomas? So, yung ibig sabihin, hindi po nila pinagbawal ang pag-inom dahil mismo si Jesus Christ gumawa ng alak. Now, paano magiging kasalanan ang pag-inom ng alak o paglalasing? Kapag po kasi tayo ay nalasing, nawawala na tayo. Yung iba, nawawala na sa sarili. Na kung kaya mo pa yung tolerance ng alak, di uminom ka hanggat normal ang isip mo. Pero kung mararamdaman mo na malalasing ka at mawawala ka sa sarili mo, ay huminto ka sa pag-inom. At kung mapapansin po din natin na hinahanap-hanap na ng katawan natin, ay umpisa na natin tigilan yung pag-inom. Pero ang pag-inom po ay maaari natin gawin occasionally. No, mismo si Jesus Christ na rin ang nagsabi na makibagay kayo kung saan man kayo pupuntang bayan. Pakibagayan natin sila. Kung nag-inom man sila, di makiinom ka pero huwag ka maglasing. Yun lang po naman ang pinagsinabi, huwag tayong maglasing. Yun lamang po at maraming salamat at sana naunawaan nyo yung pahayag ko at ako'y hindi preacher at hindi ako pastor. Ayon lang ako doon sa nababasa ko sa Biblia.